Nagbubuhos na sila ng kalsada. Ayan, binubuhos nila yung ano, hinalo na semento. Ayan. Ginagawa nila yung kalsada dito sa harap ng bahay, guys. Ganyan pala gumawa ng kalsada. <laughs> Yun, dami. Ganyan, oh. Yan, oh. Ganyan pala gumawa ng kalsada, guys. Malaking truck. Giniling-giling nila yung semento. So, yan. Ang bilis. Nag-overtime na mga gumagawa ng trabahador ng kalsada, guys. Ganyan pala gumawa ng kalsada, oh. Grabe. Atras. Kaya matras yung malaking sasakyan. Yun. Buhos nila sa harap. Yun. Barado kasi itong kanal dito eh, kaya ganyan. Ayan, guys. Paano gumawa ng kalsada. Malaking truck. Ayan. Kinakalat nila yung semento. Isang malaking truck yan. Gumigiling diyan. Wow. Ganyan pala gumawa, guys. Ang hirap ng trabaho nila, guys. Ang hirap magtrabaho ng ganyan. Sobrang init today. Ganyan pala gumawa ng kalsada, guys. Yan, ginagawa nila. Yan. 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 Yan, yung malaking sasakyan. Oh. Yan, yung mga ginawa nilang kalsada. Natigas-tigas na yung iba. Oh, si tatay, naghalo-halo na doon. La, nakabotas, ganyan pala. Magbobotas sila, guys, para hindi maano, mapuno ng putik yung paa nila. Ganyan. Para hindi sila masemento. Ganun pala, guys, pag semento ng kalsada. Diba? Ang bilis-bilis. Paano gawa ng kalsada? Ganyan lang, guys. Malapit nang matapos. Nagbuo sila ng kalsada. Wala na, hindi na makalabas yung sasakyan nila dyan sa kabila.
Ganyan, paggawa ng kalsada. Sana all. Thank you for watching, guys. Kawawa naman itong mga nagtatrabaho, sobrang init. Grabe ang mainit today. Yan. Ganyan, paggawa ng kalsada. Si tatay ay nakabotas, naghalo-halo ng tawag yan, semento. Yan. Kasi iwa-hiwain nila yung ano. Ganyan. Paggawa ng ano. Tapos bigla nilang igaganon para mapantay yung kalsada. Ganun pala, guys. Yan.